Baka pang computer lang.
Hmm.
Ano?
Pinang-iipon namin to.
Ha?
Iniipon ko ito.
Ay, inuupan kasi sa malapit na ang pasukan.
Hmm.
Ah, nag-aaral kayong dalawa?
Oo.
Anong year na kayo?
Ten.
Grade ten? Ikaw, Toy, anong grade ka na? Grade four. Matagal nyo nang ginagawa to?
Ah.
Tagal na? Ha?
Kilala na kami dito.
Kaya nga, matagal na kayo nang mamumulot ng dumi ng hayop?
Oo.
Mm. Maganda kasing pataba to eh. Napakaraming dumi ng hayop dito mga katropa. Oh, tingnan mo. Alam mo puto nagtumpok. Ayan oh. Ang kinukuha nila yung mga tuyo kasi yan dinudurog na lang. Ayan oh, kagaya niya. Yan yung mga durog na yan. Kasi magandang pataba to sa mga halaman. Saan halaman nila nilalagay yan? Yung mga kumukuha, yung order sa inyo?
Kahit saan po halaman dito.
Kahit saan halaman. Oh.
Yung mga kamatis po ganun.
Oo, maganda kasing pataba tong ano, tong dumi ng hayop na pinupulot nila. At napakasipag naman ng dalawang batang to. Mabigat din yan pag napuno, no?
Magkano?
Magaang lang. Nakakailang sako kayo pagka ano, nangunguha?
Minsan, fifty. Pag kasama yung kuya niya.
fifty?
Ako.
fifty sako?
Ako.
Ba, ang dami ah.
May ano ng tricycle.
Ay, nahakot ng tricycle.
Ah.
Ilang oras yon? Yung fifty na sako?
Naka, yung nakaraan niya, ano eh, naka hanggang alas tres kami dito eh.
Oh, alas tres?
Hmm.
Mula gantong umaga? Matagal-tagal din pala, no? Kaya pala ganun karami ang naipon nyo. fifty sako, di meron din kayong ano. Magkano? forty, no? O di magkano yung two thousand? Ha?
Hati-hati kami dun eh.
Ilan kayo naghahati doon?
Dalawa lang kami minsan eh.
Hindi, yung sa tricycle.
Amin rin yun.
Ah, sa inyong tricycle? Ah, ikaw din magdadrive.
Yung kasama ko.
Ah, yung kasama mo. Binibigyan nyo na lang yon.
Oh.
Bayad sa pagdadrive niya. Buti, wala pa kayong kakumpetensya sa pamumulot ng dumi ng hayop, ano?
Wala pa.
O yan, no, pag nalaman niya ng ibang mga barkada nyo, kasama na rin yung mga yon. Kasi maganda pala yung kitaan nyo hanggang alas tres. two thousand, ba? Okay yun ah. Araw-araw ba kayo namumulot?
Sabado, Linggo lang po.
Sabado, Linggo, bakit?
Wala po dyan yung nagpapakuha minsan.
Ah, may trabaho.
Oo.
Yun, pag Sabado at Linggo wala siyang pasok. Ah, ano. Kasi yung ibang mga bata, di ba, namumulot ng ganyan, pinambibisyo lang. Pero kayo pala, di marami ka nang naipon.
Oh.
Ha?
Sa bahay.
Oo, pambili ng notebook at saka uniform, oh, sapatos.
Sapatos.
Dito ka nag-aaral? Saan ka nag-aaral?
Doon lang po sa annex.
Ah, dito?
Oo.
Hindi kilala mo si Mister Brasa.
Aba.
Principal nyo.
Oh.
Hmm.
Sir
Kapitbahay ko yon. O yan, shoutout po sa mo, sir. Andito po ako. Namumulot ng dumi ng baka. Shoutout mo para ikaw bigyan ng mataas na grade. O, batiin mo.
Kaya po.
<laughs> Ikaw to, isa ka naman nag-aaral.
Sa niyo.
Ha? Saan yon? Ah, dito lang, malapit din sa inyo.
Sa tabi po ng annex yun.
Ah, tabi ng annex. Ang bilis niyang mamulot, oh. Nakaisang sako agad. Oh. Mga ilang minuto lang to. Nakaisang sako na agad siya, mga katropa, oh. Ang dami niyang napulot na ano. Malaking pakinabang din pala yung dumi ng baka rito sa bukid. Ayan, oh, napakaraming dumi, oh. Grabe, ano, parang nagtumpok na po to ang mga dumi ng hayop. Ayan, oh. Oh. Kasi alam nyo, nung sing edad nyo rin ako, ay trabaho ko din yan. Pag ako'y walang baon, namumulot ako ng dumi ng baka. At ginagawa din naming pataba sa mga halaman, sa pechay, sa kamatis, sa talong, kamote. Yan. Kailangan ba talaga punong-puno?
Yeah.
Kailangan talaga yung siksik ang laman niya? Ha? Um, ayan oh. Ang dami ng... Teka tayo, teka tayo. Sandali, sandali. Yan. Dami niyang pulot na ano. Parang ang gaganda nitong nakuha niya oh. Sila laki ng plato. Oh. Ayos, nakakatulong na kayo. Kumikita pa kayo. Kasi napupulot nyo yung dumi ng mga baka dito. Minsan ba nauubos nyo to?
Hindi.
Eh bakit lumilipat kayo doon sa Phase seven?
Pag ano na. Pag basa po hindi ko iba.
Ah, pagka hindi pa tuyo.
Oo.
Hmm. Doon ba marami ding hayop ng ano?
Oh.
Na baka? Marami ding hayop ng ah, dumi ng hayop doon?
Yung likod po niya yung dyan po sa dulo.
Saan? Doon sa kabilang subdivision?
Opo. Phase seven po yung likod.
Yung yung Sonic?
Opo.
Ah, marami din palang baka doon.
Phase seven na po likod dun.
Ah, Phase seven na. Marami din palang baka doon na ganito, nakatali.
Oh.
Oh. Hindi naman kayo nahabol ng baka pag kayo lumalapit. Ah, mababait din yung mga baka, no?
Kilala na po lahat.
Ha?
Kilala na.
Ah, kilala na kayo. Kumbaga, friends na kayo ng baka dahil lagi kayo nandito, no?
Kaya binibigyan niya kayo lagi ng ano, dumi nila, oh. Kasi tropa na pala kayo ng baka eh. Kaya mga katropa, no? Hmm. Hayop na baka at marami ding dumi. Grabe yung dumi, oh. Halos walang bakante. <laughs> Lahat puno. Oh, saglit nga lang sila nakapulot ng isang sako. Yung isang sako, saglit lang nila napuno. Ah. Ganda po kasi tumambay dito. Napakalawak. Ayun, oh, may namumulot din doon sa kabila. Yun, oh.
Po yan, sa may-ari po.
Ah, siya yung nagpapakuha sa'yo?
Yung may-ari po ng baka.
Ah, kaya kinukuha rin nila, no? Pwede na yan. Eh, paano yan? Marami kayong dalang sako. Mga ilang piraso? Sampu. Eh, sabi ng kasama mo, nakaka fifty piraso kayo, di kulang yun. Ano yun, nakakutin muna. Isasalin. Tapos balik uli. Yun. Ah, sipag ng dalawang batang to, no? Para may pambaon sila sa school at habang bakasyon po ay ganito ang trabaho nila. Sila ay namumulot ng dumi ng hayop para makaipon at may pambaon sa eskwela at pambili raw ng mga sapatos at mga gamit niya sa school. Mm, dalawa silang magkasama ng kanyang kaibigan. At pag nakasampung sako na raw sila ay dadalhin na nila doon sa nagpakuha nito ng dumi ng hayop. At pagkatapos, babalik uli sila rito para punuin uli yung sampung sako. Sila daw ay nakaka fifty sako sa maghapon. Kaya maganda-ganda rin yung kita nila dahil forty pesos yung isa ng sakong sakong dumi ng hayop. Ito, medyo malaki rin yung sako kasi sako siya ng feeds, no? Malaki yan. Kaya hindi na lugi yung nagpa-order sa inyo niyan. Ano ba tanim nung laging umorder sa inyo niyan? Gulay?
Inaano rin po ito, tinitinda rin nila.
Ah, tinitinda rin nila.
Ah,
Saan dinadala?
yung mga umorder lang po.
Ah, may order din sa kanila pala niyan. Naku, mahal na yan pag sila nagbenta, no? Palagay ko, nasa one hundred ang isang sako niyan.
Ano lang, nilalagyan po ni, dinudurog po nila, nilalagyan po nila ng ipa.
Ha? Ah, tsaka lupa.
Up.
Ayun, eh mas mahal na pala yan. Kasi nilalagyan na nila ng ipa at tsaka yung durug-durug na lupa. Mahal na nga yan. Marami din palang umu-order sa kalinya niyan. Kaya pala, pag wala kayong pasok, ay umu-order din sila sa inyo.
Up.
Ayun.
Eh di matagal nyo nang hanap buhay to, no?
Tagal na.
Mga ilang taon na kayo nagaganito?
Dalawang taon po kami yung kuya na to.
Dalawang taon na.
Ngayon lang po to sumama.
Ah, bago lang tong isa mong tropa, si J J.
No.
Si J, ano? J, ano?
Jacob.
Jacob. Hmm, si Julius at si Jacob. Yan. Ayos din ang negosyo nung nakaano nito, no? Nakaisip din ng mga taga rito sa inyong kapit. Kapitbahay nyo lang ba yan?
Dito.
Ah, dito kayo sa may kabila, dito. Sa saan, saan ba kayo nakatira, kayong dalawa?
Dito po sa phase two. Phase one po sila nakatira.
Ah, paano nila nalaman na kayo nangunguha ng dumi ng hayop?
Then, lagi po kami nandito.
Ah, lagi kayo nandito. Ngayon, pumunta sila rito.
Hmm.
Nagsabi. Ayun. Oh, malaking tulong na to sa inyo. Kasi tuwing walang pasok lang naman yung ginagawa ito, di ba? Sabado at Linggo. Hmm. Nakaisa agad kayong dalawa, no? O di meron na kayong tigpo forty niyan. <laughs> Oh. Ayan, oh. Oh, kaya mo? Baka di ka na lumaki. <laughs> Ayan mga katropa, yung ating mga bagong tropang mga nangunguha ng dumi ng hayop. At isang sako na sila. At kapag nakasampu na raw ay kukunin na yan ng kasama nilang may tricycle. Pagkatapos babalik muli at para manguha uli ng another sampu. Hanggang sa mabuo nila yung fifty sako. Shoutout po sa ating mga subscribers at mga silent viewers, no? Paki-subscribe naman po ang ating YouTube channel. Maraming maraming pong salamat mga katropa. And mabuhay po kayo. Marami na palang sako yung nandyan.
Sampu po yan.
Hmm, sampu. Mabigyan ko kayo pamerienda. Para kayo may pamerienda dalawa kasi mamaya magugutom kayo. Oh. Isa-isa muna kayo dyan, ha?